Oo. Human naman ta ka Sir John. Diri na punta sa kuan Bianca Tan. Oo. Isa may nakaila kang Bianca Tan. Kani si Bianca Tan guys. Usa ni ka babae nga nag-viral. Ah, isakay ni siya ganang kuan kanang habal-habal ba sa Manila pa. Ang ang diri pa na sa tuwa habal-habal. Na dito sa Manila kay kuan man na Move It ang pangalan na na. Para nang kuan ba mga nag-grab nga na kanang i-booking bitaw nimo sa app. Kanang mga uso na ba na ron kanang mga habal-habal nga i-booking nimo sa app. Kanang wa kay masakyan, magpahatod ka. O mo na ron. Iyang i-booking ning Move It ang pangalan nga app. Na ang bayad through kuan debit card. Ang bayad ni ate fifty-six pesos. Na karon ana wa siya ikabayad na cash. Ang iyang dala ra kuan debit card. Karon naglali sila kay ang gusto sa driver cash ang ang ibayad, plite ba. Nakaron kani si ate wa daw siya dala nga cash. Kay nagtuo daw siya nga pwede ra through debit card ang iplite. Bisan bisan fifty-six pesos lang yung plite, wa siya ikabayad. Karon naglali sila kay ang gusto lagi sa driver ah, bayaran siya through the cash. Oh. Nakanipod si ate, di po siyang bayad kay wa man siya ka cash lagi. Ay debit card raw yung uh, dala niya. Ah, reklamo ang babae kay pwede ra kuno og debit card kuno. Nagreklamo pod ang driver kay unsaon nang debit card nga wala may pang swipe ang driver. Driver sa habal-habal. Oh. Lisod lisod pod magdadala sa kanang pang swipe. <laughs> Karon ah, pating sukuha sa kaning bayhana kay kuan tanga-tanga kuno ang mga Bisaya. Oh. Nagpost siya sa Facebook. Kra daghan sige pangsulti didto yang gireklamo tong driver. Nga na mao ni mao na nga kuan <sighs> gi-discriminate niya mga Bisaya.
Kuan kuno. Ila siya ganahan mga Bisaya kuno. Kay mga sabaan kuno niya na ba na mga tanga daw, mga ignorante daw mga Bisaya. Oh, perting perting sukuas ron sa mga Bisaya ron. Kani si Bianca Tan, oh, gitadtad na siya bash sa mga Bisaya. Gitadtad na siya bash sa Bisaya diri sa social media. Oh, kay grabe. Mura pug si Sir Jude. Oh, si Sir Jude, Sir Jude, di discriminate niya ang usa ka waiter kani si Bianca Tan. Ah, di gi discriminate niya mga Bisaya. Oh, suko siya, suko siya sa mga Bisaya, siya ganahan kuno. Muna iyang gipost sa Facebook. Ah, kita daw mga Bisaya, mga tanga-tanga daw ta. Naging mga tao niya na po no. Grabe maka discriminate sa mga Bisaya ba. Uy, tuo man siguro siya. <clears throat> Kaning mga Bisaya. Mga talented di mga Bisaya oy. Di basta-basta inyo kanon. Kami mga Bisaya, daghan mi nahibaw-an nga mga language. O kabalo mi mag-Tagalog, kabalo mi mag-English. Mm. Kamo ah, di mo tanan nga Tagalog kuan bod dautan. So mo ni karon guys, mo nang nag-viral ni si kuan Bianca Tan uh, tungod ani pagkahitabo ah. Nga grabe siya maka discriminate sa mga tanan Bisaya. Oh, gitanan niya ba gitanan. Kay katong driver sa kuan, iyang gisakyan, driver sa habal-habal. Bisaya man to. Suko ang driver kay sa daw niya ang debit card niya. Asa daw niya i-swipe. Ako mo siya dadala nga kuan pang swipe. <clears throat>